isama na yung buong tropa, pamilya dito sa ilog ng Purok Riverside, Barangay Maaw. Grabe! Guys, walang entrance fee pero napakaganda ng ilog at the same time, no relaxing place. Kaya tara na, samahan nyo ako. Oh, <muchos> At kung isa ka sa nagandahan sa video na ito, huwag mo pong kalimutan mag-follow, like, and share mga lods. At shoutout nga pala kay Toto Corno na solid yung support ang binigay niya sa atin. Yun lamang mga lods. See you on my next travel vlog. Bye-bye!